Ayan, magandang araw, mga Q. Welcome po dito sa aking YouTube channel, Super Q TV. Kamusta po kayong lahat? Update lang to, mga Q. Yan, kasi maraming lumalabas ngayon sa Facebook na fake news na yung Sydney, Melbourne at saka Perth nila Elias, mga Q, na concert ay kinancel daw. Yan, guys, hindi po siya kinancel. Yan, na-postpone po siya at nireschedule po siya. Yan, so gaganapin na po yan sa March 2026. Ayan. March 15 and 16 po yung Sydney, Melbourne, and Perth. Ayan. So, next year na po yan, guys. Ayan, 2026. Ayan. So, dito maririnig natin, guys, na kinonfirm naman yan nila Elias at ng producer sa Australia. So, ito pakinggan natin.
Tuloy na tuloy po ang Brisbane, pero wag po kayong papaano dahil ang Sydney, Perth, and Melbourne po ay postpone naman po. Matutuloy pa rin po sila pero sa March po sila mag-show naman po doon.
Alright guys, we are here to inform you that our gig in Sydney, Melbourne, Perth will be moved on March 2026 and tuloy pa rin ang kasiyahan natin dyan sa Sydney, Australia.
March And Melbourne at saka Perth. So, diyan naman tayo magkita-kita sa March 2026. And diyan naman tayo mag-party-party kasama ang Elias GTV Band. And mag-ingat po kayo lahat dyan kasi tuloy na tuloy ang ating kasiyahan dyan pagdating ng March. Yan. And God bless po sa lahat. I love you all. Thank you, thank you so much.
Ayan. So, yun, mga Q, confirm. Ayan. So, na-remove siya by March 2026. Ayan, March 15 and 16 po yung Sydney, Melbourne, and Perth. So, guys, advice ko lang sa inyo, ayan, huwag kayong masyadong maniwala dyan sa mga fake news sa Facebook. Ayan, so kung gusto nyo talaga ng legit na update, mga Q, ay pwede nyo puntahan yung account nila Elias JTV, yung inquiry, mga Q. At syempre, mga Q, kilalanin din po ninyo yung mga producer nila, mga Q. Dahil yung producer, yan po yung number one talagang nakakaalam, mga ka-Q. Legit po yung makukuha nating info dyan sa kanila, mga Q. Kaysa dito sa mga content creator sa Facebook, guys, na puro lang naman haka-haka. Ayan, kapag narinig kasi nila sa isa, guys, gagawa nila ng content, iba na yung dating sa kanila. <laughs> Mga Q, sinabi nila cancel daw. Ayan, so huwag kayong basta magpapaniwala dyan, guys. Ayan, kung cancel po yan, maglalabas naman ng statement sila Elias dyan, yung producer, mga ka-Q, like yung Padok dati nung na-cancel, naglabas naman sila, mga Q. So yan lang po yung advice ko, guys. Kasi marami ngayong content creator sa Facebook. Facebook talaga, talamak. Yan, for the views lang kasi yan, guys. Yan, ngayon, may nakita pa ako nag-post na cancel daw. Tapos may mga nag-comment pa doon na ano <laughs> daw. Yan, web, buti nga. <laughs> Yan, dahil sobrang yabang daw yung banda, mga Q. Mga ganon-ganon po yung kanilang mga pinagsasabi, mga Q. Eh, halata talagang walang mga alam, mga Q. So dito, guys, sa aking YouTube channel, ayan, so Bago tayo maglabas ng mga update, mga Q, ay kino-confirm muna natin. Ayan, para hindi naman kayo malito, mga ka-Q. Ayan, so katulad niyan, meron tayong video na sinabi po ng producer sa Australia, mga Q, na na-postpone po yung kanilang Sydney, yung Melbourne nila at saka yung Perth. Ni-remove po siya by March 2026. At ayan mismo, kina Elias GTV mismo nanggaling, mga ka-Q. Ayan, na gaganapin na po siya by March 2026. So yun guys. Ayan, maraming maraming salamat po sa panonood. Ayan, kung pwede lang na hindi tayo mag-Facebook, hindi tayo mag-Facebook. <laughs> Pero ako kasi guys, nagpe-Facebook po ako. Siyempre meron po akong Facebook page. Ayan, pero Facebook page lang po. Limitado lang po talaga yung nakikita ko sa aking Facebook page. So naka-follow po ako kila Kenji, ayan, kila Elias, lahat po yan yung member po ng banda, kila Dave, ayan, kila Adrian, kila Takloy. Lahat po sila naka-follow po ako sa kanila guys. So more on sa kanila lang po talagang post yung halos nakikita ko. At kapag meron silang concert, mga Q, yung ginagawa ko kasi, kapag meron silang concert sa isang lugar, yung automatic na pinupuntahan ko guys, yung producer, ayan, yung LGU, ayan, yung mayor, ayan, pina-follow ko yan, mga Q. Yan, tapos kung may mga concert sila abroad, mga Q, yung ano talaga, hinanap ko talaga yan kung sino talaga yung magpo-produce ng kanilang concert. Kasi sila po, sa kanila po talaga ako kumukuha ng update, mga Q. Kasi legit po talaga yan, mga Q. Kasi hindi naman pwedeng magsalita ng hindi tama yung mga producer na yan, mga ka-Q. Dahil unang-una, yan, sila po yung gumastos. Sila po yung ano, nag-held ng event na yan. So sa kanila lang po talaga tayo pwedeng maniwala. Hindi po dito sa mga wala namang ano, ambag, <laughs> mga ka-Q. More on content content lang po yung ginagawa nila. So yung iba fake news pa. Yung iba wala pang katuturan, mga ka-Q. So yun lang guys, maraming maraming salamat po. Ayan, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, yan, marami pa po tayong aabangan sa ating mga idol guys. So tuloy-tuloy po yung lipad ni Elias JTV, mga Q. So may Canada pa tayo na aabangan, mga Q. So abang-abang lang kayo sa mga update dito, mga Q. Kino-confirm pa natin lahat yan guys. Ngayon kasi, mga Q, wala silang fix na schedule talaga. Like for example dati guys, na meron tayong makikita na schedule talaga nila. So ngayon po wala silang nilalabas, mga Q. Yan, so nagugulat na lang tayo na may show sila sa ganito, may concert sila dito. Yan, so nagugulat na lang tayo paminsan-minsan, mga Q. So maraming maraming salamat guys. Yan, ingat po, God bless po. Yan, ohahay mga ka-Q. Yan, salamat po sa suporta ninyo dito sa aking YouTube channel. Ayan, so ingat po kayong lahat, mga ka-Q.